Ayan na nga guys, dito ako nakarating sa Malta guys. Nakikita ko yung mga ganito, yung mga recycling, ano, mga bottles, water, bot, water. Tapos yan pala guys, ang ginagawa dito guys. Kailangan mo pala siya ibibenta. Ipapasok mo dyan sa machine guys. At magkakapera ka na guys. At, at magkakaroon ka pa guys ng disiplina sa sarili mo na hindi lang basta itatapon mo after mainom mo at may use mo at magamit mo. So ito po yung na-learning ko po guys. So napakaganda rin po ang ano dito sa Malta kasi po guys, matuto kang mag, magtipid, matuto kang ipunin mo yung mga bagay na kailangan magagamit pa pala at makikinabangan. So ayan na nga guys. Andyan yung sa ating mga kababayan natin yan dyan guys. Ayan na, pinasok na si Missus Juice. Actually guys, nakikita lang namin yan sa kalsada at pinulot at pira na pala ang kapalit. Kaya yan. Ayan na guys, pinasok na. Pero hindi yung basta mapapasok. Kailangan mo po siya isi-center sa barcode kasi minsan hindi pumapasok. Ayan nila po, ayan tanggapin ng machine guys. Pag nayupi yung lata guys, yung can, kailangan siya, sim, ganun pa rin kalinis ang ipapasok mo sa hindi. Ayan na nga guys, pinindot na kung how, how much ang amount. Naka two euro din kahit papano guys. Malaki na yan sa Pinas. Ayan.